Kaya tangkuha rin pako di mga pako din. Nanguha kayo ng pako, guys? Saan ba pako din?
Eh?
Saan pako?
Ya, rasa tabi-tabi ng ilog.
Ito, ito yung magandang ulamin, guys. So, taga ibang bansa gusto kong kumain nito. Pako. Shout out sa taga ibang bansa, mga idol. At sa ibang mundo. Ito yung kinakain na ng mga O F W. Ulam niya. <clears throat> Sa inyo, anong pangalan niyan, Dol?
Hmm?
Anong pangalan niyan?
Pako.
Pako. Yan, anong ginagawa mo dyan, Dol?
Uh, magluto tayo ng tinola guys. Yung pako ay ating
Wala pa nga po eh.
wala pang apoy.
Dito kami guys nagpicnic sa gubat, mga idol.
Dito kami guys sa wala pang apoy guys.
Yan, ito. Ito mabait yung kasama ko, mga idol. Oh. Kailangan to ng sponsor.
Rutaran.
Supportaran daw. Kasi magaling to magluto ng pako. Itong chip namin. Oh, may tuba pa mga, mga idol oh. Idol Boy Pasyaw. Ito ng tuba ang hinahanap ni Nomer. Eh, ano yan? Yan. Okay.